Sa unang-anlaw sa pagpatuman sa environmental fee sa Lapu-Lapu City, ubay-ubay sa mga guests sa island hopping activities ang mibalhin sa lungsod sa Cordova aron magkalikay sa 100 pesos ka environmental fee. Siluan Mirudina sa report. Ang mga tao, oh. Sa video nga gishare sa tour operator nga si Mark Ramirez, makita ang pagdagsa sa dagha mga pasahero sa Roro Port sa Cordova sa iyo kaganihang buntag. Mato ni Mark, kay Karong Adlawa magsugod ang pagpatuman sa usa ka gatos ka pesos nga environmental fee sa tanang mga water sports o island hopping activity sa Lapu-Lapu City, busa kagahapon, gipahibaw na niya ang iyang mga guest. Busa ang kadaghanan kanila, dali-dali nga miusab sa ilang rota sa island hopping. Ang uban nga wa makabasa sa iyang gipadanga mensahe sama sa 16 ka mga Japanese nationals pag-abot sa pantalan sa Punta Inganyo, subli kining misakay sa van o dito nagpahatod sa Roro Port sa Cordova. Ang original nilang na Aping is sa Sulpa, Kauhagan, ng Ang naitabong karoon, hindi na lang sila sa nalusuan og oh, sa hilutungan nagaranhaping two islands na lang. Mato ni Mark, aduna hinuoy pipila ka mga mipadayag o kaandam sa pagbayad sa environmental fee. Apan kasagaran, milikay gayud. Originally na ay three Kapinois, yata ka Pinoy, niya katunga sa Kajapan, so four boats dapat din Kaya kung lang ka parang 14 man ka bangka, nagbali na, na mo din ang 3C, katunga sa moto among na-adjust, nagbabalik na, na rin sa Cordova. Gisubay sa RTV Balitang Bisdak, ang usa sa mga pantalan sa Lapu-Lapu City, diin manukad ang mga pump boat nga pang island hopping sama sa Angasil Port. Nakapaskin sa entrada ang pahibaw sa pagpatuman sa environmental fee sugod karong Adlawa. Dili jud siya sa yun, gokrononon dito sa pump boat, Kaya wala man na-inform ang uban, wala kahibaw. Ang mga boatman, gato pa nako ako sa lot pa nako sa pump boat para ako pa ang mo-explain nila og para asa ang environmental fee. Matod ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quezon ang nangamahan sa mga ordinansa nga usa sa posibleng hinungdan sa pagdagsa sa mga pasehero sa Roro Port sa Cordova ang mga mamistahay sa buhol karong adlawa. Apan iyang giangkon nga gipanglantawan na nilang daan nga ubay-ubay gayud sa mga guest sa island hopping sa Lapu-Lapu City ang posibleng muislag nunot sa post sa usa ka tour operator. But uh, mao ma'am o ganha sila sa Cordova manukad o niya mosud gihapon sila sa atong uh, boundaries boundary sa Lapu-Lapu makolektahan gihapon sila sa atong mga kwan nagmonitor nato. Hinuon, Hinoon, mato ni Consejal Quizon kay unang adlaw pa man karon sa pagpatuman sa environmental fee, tunan pa nila ang unsapay posibleng mapalambo o ang mga serbisyo nga dugang mahatag, bugti sa pagbayad sa usa ka gatos ka pesos nga environmental fee, mapalangyaw man o lokal nga turista. Kung dili ko na ito dili man ko na ito, maski pagda, implementing rules and regulations, di man dito makitaan pa o kung sabi mga sayok o kung sa'y dapat improve. Exempted hinuon nga makolektahan sa environmental fee ang mga residente sa Lapu-Lapu City ug ang mga nanagidad ug um 12 anyos pa ubos samtang adunay diskwento nga ihatag alang sa mga senior citizens ug PWD uban ni Marlon Malgazo Luan Merondina Balitang Bisdak